Isang masayang araw po. Patuloy pa rin ang paggawa natin ng ating homemade probiotics. So, ito po ay start uli ng bagong culture. Kaya ganyan po ang itsura ng ating mga bote. May laman na po 400 grams na bigas. Pagkatapos po, sa starting culture ko, tatlong bote po ng Yakult ang aking ilinalagay. Kaya tatlong balot ng Yakult ang meron tayo. Lima po ng limang 10-gallon container ang aking ginagawa. So, review lang po. Sa paggawa po natin ng probiotic, yan pong isang 10 gallon container natin, linalagyan natin ng 6 gallons na purified water. So yan po ang pinantatakal ko lang. At nagpapareload lang po ako ng purified water sa refilling station kasi po mas mura. 20 pesos lang po ang isang refill versus bibili ka po ng more than 70 pesos kung gagamit tayo ng 6 liters at almost 80 pesos kung bibili tayo ng 10 liters na distilled or purified water na nakagalon na pong ganyan. So, ang ginagawa ko po ay gumagamit lang ako ng filtered water. So, ang isa pong bote natin ay lalagyan ng 6 liters ng filtered water, tatlo pong Yakult. Nauna ko na pong nabanggit, meron tayong 400 grams ng bigas. Tapos po, yung mga pinanunood natin sa ibang nagawa, ang ginagamit po ay apple cider vinegar. Ako po, ang ginagamit ko ay palm vinegar o sukang nyog. Dalawang kutsara po niyan ang ilinalagay ko sa bawat container. At ang last ingredient po natin ay pulot na dito ko po tinatakal sa ating measuring cup. Linalagyan po natin ng 600 grams na pulot. So ito yan po yung ating pulot na tatakalin. At ito naman po yung ating probiotic na Nasangkapan na dati at binuhos na po. So yan po ang aming ginagamit na pandagdag sa ating pakain, na bawat sangkap po ng pakain ay linalagyan namin ng 330 ml ng probiotic na yan. So inahin man po o yung mga palakihin, binibigyan po natin ng probiotic ang kanilang pakain. So ang paggawa naman po, simple lang. Itong nabuhusan, ito pong 10 liter container natin na may bigas na, lalagyan ko lang po ng approximately 1 1.5 liter ng tubig muna. Aalugin. Pagkatapos pong maalog, lalagyan ko na ng pulot. Yung pulot po, para madaling ibuhos, pagka-measure ko ng 600 grams dito po sa ating measuring cup, tinutubigan ko para po madaling ibuhos dito sa ating container. Pagkatapos po nun, ay susundan ko ng 3 Yakult. Pagkatapos po ng 3 Yakult, babanlawan ko po nung purified water din, yung natirang pulot dito sa ating lalagyan, at ibubuhos ko na rin. Sunod pong lalagyan ng 2 kutsarang suka. Pagkatapos po, yung natirang tubig ay ibubuhos ko na rin para mapuno na itong ating lagayan. Pagka nalagay na po, aalugin uli, tsaka itatabi. Ang fermentation naman po natin, basta't not less than 7 days. Okay na po yon. Magagamit na. Kaya lang po, daily, aalugin po natin. At habang fine-ferment, ito pong ating takip, ganyan rin lang. Nakapatong lang po yan. May kaunting twist para po wag malaglag. Pero hindi po natin ihigpitan. Kasi po aerobic ang fermentation process natin. Pag hinigpitan po natin, baka sumabog ang ating bote, bubukol po yan. So araw-araw po, hihigpitan ng kaunti, ihigpitan po pala ng todo, aalogin, pagkaalog po, luluwagan uli yung takip, patong lang. So yun lang po ang simple way ng paggawa ng probiotic namin. Pag po nagamit na yung probiotic, yung susunod na paggamit ko ng bigas, yung bigas po ginagamit ko ng 2 hanggang 3 buwan. Depende po kung gaano ako kadalas gumawa ng probiotic. Ang idinadagdag ko po noon ay 2 bote na lang ng Yakult. Kasi po, yung ating bigas na natitira ay may culture na. So yan po ang aking kaunting sharing sa paggawa ng probiotic. Maya-maya naman po ay pasyal tayo sa farm.
Ito po yung ating mga pinakabatang dumalaga. Tatapusin lang namin yung shed at itatawid na po namin sila para ma-empty na po itong kulungan na to na nabanggit ko nga ay hahatiin natin, gagawin po natin dalawang growing pen. Itong isang malaking weaning growing natin. So yan po sila. 6 po yan. Puro po may kasta na. Wala na po kaming nakikitang naghahabulang nagtatry na magsampahan na nagre-reheat. So expect po natin na aanak ang mga ito by November. So yan po, may 6 na naman tayong bagong breeders. At ito nga pong pangalawang pen ay matagal ng bakante. So gagamitin na muna naming pagwawalayin yan ng ating mga bagong iwawalay. Yan po, nakahiwalay ang isang kambing sa kanyang mga kasamahan. Oh, tawag ka na anak mo, punta ka na. So ito po yung ating susunod na paglalagyan. At ito naman po sa pangatlong kulungan, meron po tayong tatlo ng napiling gagawing dumalaga sa mga ito. At yung natitira pong malalaki dito ay atin nang i-deliver kay Kafarmer Engel para po magamit niyang pang-chop sa Lechon House. Yung huling dinala ko ay marami na yung 40 plus kilos. So kukunin pa po natin yung malalaki sa mga ito at magtitira pa po tayo ng ilang babae na pandagdag dun sa ating tatlong napiling dumalaga. So ito pong mga ito ay February born. Kaya March, April, May, June, July. 5 months old po. Meron ng 46 kilos yung dinala ko kay Kafarmer Engel. So yan po ang ating mga alaga dito sa palakihan. At katatapos rin lang po naming nagkapon uli, nag-inject ng ivermectin at ng Respisure. Ang average po, 14 days ko ginagawa yon, yung unang turok. Bali, pinagsasabay ko na po yung mga gagawin. Kaya yung iba ko minsan ay nasa mga 12 days. Meron naman pong inaabot ng 16 to 20 days. So, roughly po, pag 14 days ay ginagawa na namin itong ating mga alaga. Tapos po, yung Respisure, dahil yung classic na po ang ginagamit ko, uulitan namin sa pagwawalay. Kaya yung pong pangalawang turok, ginagawa ko, 30 to 40 days po ang pag-itan.
So ito po ang ating mga bagong kulig. 8 po sa mga ito ang ating tinrabaho kanina. Yan po, may ilap pa sila. Ayan. So, yun po, 30 to 40 days po yung kasunod na bigay. So almost 2 months old na po sila noon. Tamang-tama na pagbigay ng second dose, walay na rin po natin yung ating mga biik. At 15 days pagkawalay po, at saka ko naman ibinibigay yung hog cholera vaccine. Pag may natira po dun sa hog cholera vaccine, yung pong mga inahin din ang binibigyan ko. So hindi po priority lagi yung sa mga inahin na binibigyan ko ng hog cholera vaccine. Pero yung pong mga dumalaga, bago natin pakastahan, ay may second dose din sila ng hog cholera vaccine. So ito naman po yung ating mas nakababatang mga inahin. Ito po yung may mga anak noon, kaya itinira namin sila dyan para hindi mapasama yung malalaking biik dito sa kabilang kulungan na mas bata po ang mga biik. Yan naman po ang ating resident boar dito. Anak po yan ni Bobby. So mistiso pong Quezon Black yan. Quezon Black Cross Pampanga native po. Yung kapatid niya ay namatay po last year nung nagkasakit po ang ating mga alaga. Ito pong mga ito ay magkahalong mga dumalaga na may unang first time na mami po. Yan pong mami niyan ay first time mami. May isa pa po tayong hinihintay dito sa mga dumalaga na aanak. So yan po, ito yung una nating itinayong shed. Magtatayo pa po tayo ng isang shed dito sa kabilang yan para dito sa kanilang summer area. Dito po sa rainy season area, magtatayo rin tayo ng isa pang shed. Malamang po ay dun sa may likod doon para po maluwang ang masisilungan ng ating mga alaga at hindi sila nagsisiksikan pag maulan. Makakapili po sila ng lugar na komportable sila. Yan po si Puti, naawat na po yung kanyang mga biik. Kita nyo, malaki na uli ang tiyan ni Puti, aanak na po uli yan. So yan naman po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Marami pong salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.